Lagot kayo sa mama mo, Athena. Ligo na kayo, dali. Puntahan si Tito Jeff nyo. Bilisan mo! Nando doon nga. Lagot kayo sa mama nyo, oh. Ligo, ligo, ligo. Guys, ligo kami. Ito kami sa Rafaela, liligo kami sa ulan. Hindi, papapadala ko na lang. Magpapadala na lang din ako. Ikot nyo sa mga malayo. Uy! <laughs> Doon, doon, doon. Wala na. Doon ka na, Kadya. Bilisan mo. Wow. Talagang gano'n. Hello, guys. Liligo kami, kasama namin si Kadya. Tsaka si Athena. Tsaka si Jairus. Lagot ka, mas. Lagot ka sa mama mo, Athena. Naligo ka sa ulan.
Ang puti ko ata dyan.
Oo nga. Ay, daming lamok, oh.
Dami lamok.
Mga batang hamog, oh, naglalaro sa Athena, may baon ka ba damit? <laughs> Higa ka, bahala ka. Taas mo yung ano mo, short mo, Athena.
Taas mo. Ay, dito masarap oh. Ito, malinis-linis to. Pwede pala tayo mag-swimming dito eh. Dito na lang tayo eh. Ay, may dadam. Si Kaja na swimming. Oh, taas mo, higpitan mo, higpitan mo. Tali mo kay ninong mo. Libre swimming, libre swimming. Oo, libre swimming, libre swimming. Oo, libre swimming, libre swimming. Oo. Diyan pala marami tubig eh, oh. Oh, dyan, mababasa. Dito, dito, dito. Malalim. <laughs> Libre swimming pool. Dito, dito tayo. Ay, doon malalim. Doon, doon, doon sa malalim. Dito. Ano ba yun? Ewan ko. Basura yata yun eh. Dito, doon, oh, doon malalim. Jai, Jai, doon ka, ayun, oh, doon ka. Eh, tapat mo ron, oh. Tumapat ka, Jai. <laughs> Doon, doon, tayo na. Kasi sa kabay kanya ba yan?
Wag na. Bayad, walang bayad, Rafaela Resort, napakalalim, oh. Saan mo punta? Ikot-ikot dito lang, uy. Ah, meron pa tayong falls dito, may falls pa. Jai, may falls dito, may falls, oh. Falls. May falls dito, oh, falls. <laughs> Lagot ka sa mama mo. Lagot ka sa mama mo. <laughs> Uy, tunga. Tunga. Malamig ang tubig dito. Welcome to Rafaela Resort. Welcome to the Rafaela. <laughs> Welcome to the Rafaela Makinabang Resort. May bahay ka na, may swimming pool ka pa. Lahat pala halos dito baha na, ano? Oh. Yung sa gawi lang natin mataas-taas pa. Ito, malalim-lalim. Uwi na. Ay, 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 kaya, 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 kaya. Kaya, dito, dito. Dito. Kaya, kaya. Wala na, lahat tayo basa. Sa mama mo, makikita sa video. Ayun, naligo. Naligo si Athena, sabi namin huwag maligo. Tara na, tara na.